Sa panahon po natin ngayon, napakahirap nang ikaw ay walang koneksyon, wala kang posisyon, wala kang kapangyarihan, wala kang kayamanan. Napakahirap mabuhay nang wala ito. Sa panahon natin ngayon, maging noong pa palang panahon, ito ay ah, ganito na ang katwiran ng marami. Mahirap mabuhay ng walang koneksyon, walang kapangyarihan, walang kayamanan, walang posisyon. Lalo't higit po ay sa gobyerno. Kaya pansinin mo po, ultimong papasok lamang sa isang eskwelahang napakaganda at mamahalin, kailangan mo ng koneksyon, kailangan mo ng kapangyarihan, kailangan mo ng, kay- ng kayamanan. At pagkatapos na ikaw ay makatapos halimbawa sa pag-aaral, papasok ka ng trabaho, kailangan muli ng koneksyon, kailangan muli ng kapangyarihan, kailangan muli ng yaman. <clears throat> Ito na po yung laro ng mundo ngayon. Kapag wala kang ganito, ah, nakakaawa ang isang tao. Pero bagamat, sa lahat ng pagkakataon, hindi po ito totoo, totoo, pero ito po'y karaniwan. At kaya naman, hindi na po natin masisisi ang napakaraming tao na mag-ambisyon. Mag-ambisyon na makamtan ang kapangyarihan, ang kayamanan, ang posisyon, ano, at koneksyon. Kaya naman, kahit na si Herodias ay maging kabit ni Herodes, mamuhay sa imoralidad, hinahanay, hinahayaan at parang normal ang lahat. Pansinin po ninyo, napaka-normal sa daigdig natin ngayon. Lalo higit ngayon, tat- palasak na palasak at talamak na talamak ang imoralidad at as if normal po ang lahat. Ano ang dahilan? Sapagkat sila ay na, nakulong doon sa kanilang uh, hangarin, ambisyon, ano ho? Na kahit na po ito ay uh, magdala sa kanila at magbulit sa kanila sa kasalanan, sa im- pagiging immoral, ay maglalangoy at maglalangoy sila sa katotohanan ito. Ano? Maglalangoy sila sa ganitong gawain. Bakit? Dahil sa ambisyon. Ngayon, sa ating pamabuting balita, ipinapaalala, may mga panauhin, si Herodes at si Herodias. Ito yung larawan ng mga taong nasa kapangyarihan. Larawan ng mga taong nasa uh, may kayamanan, may posisyon, ano, sa pamahalaan, lalo higit. At si Herodias ay personification ng isang taong may ambisyon sa buhay. Kaya gusto niya lagi mayroon siyang koneksyon, kakapit sa makapangyarihan. At mayroon din naman po na Juan Bautista. Si Juan Bautista ang tagapagpaalaala na mali yung kanilang ginagawa. Nagtataguyod ng katotohanan. Si Juan Bautista ang naninindigan sa kung ano ang tama at kahit pa makahulugan ito ng kanyang kamatayan, pinapugutan siya ng ulo. Bakit? Ano po ang dahilan? May ginawa ba siyang masama? Wala. Masama Para sa mga gumagawa ng masama, ang marinig ang kung ano ang totoo, kung ano ang katotohanan, ang magtaguyod ng tama at mabuti. Masama para sa kanila yon. Kaya nagiging masama para sa kanila si Juan Bautista. Kaya ang ginawa, pinapugutan ng ulo si Juan Bautista, pinatay si Juan Bautista, pero ang tanong, namatay din ba ang katotohanan? Namatay ba ang kabutihan? Namatay ba ang tama? Hindi. Alam po ninyo, sa ating pagkatao, nabubuhay ang ganito. Sa ating pagiging tao, mayroon tayong ambisyon. Mayroon tayong paghahangad na kumapit sa kapangyarihan. May mga tao na hangad ay magkaroon ng uh, kayamanan. No? Pero sa ating pong pagkatao, bagamat naandun yung paghahangad na yun, mayroon din naman po na paghahangad tayo na mamuhay sa katotohanan. Naghahangad din tayo na maging matuwid ang ating pamumuhay. Naghahangad din tayo na ang lahat ng mga mali na ating ginagawa kung minsan ay gusto nating maitama. Kaya sa ating pagkatao, nabubuhay ang Herodes at Herodias, maging si Juan Bautista. Pero sana po, sa bawat araw na ating pamumuhay, lagi natin pakinggan yung tinig na magdadala sa atin sa katotohanan, yung tinig na magdadala sa atin sa kabutihan. Walang iba kundi ang tinig ni Juan Bautista. At yung kailanman po ay hindi yun mamamatay sa ating konsyensya. Lagi po sana natin uh, pakikinggan yung tinig na yon na magdadala sa atin patungo sa ating Panginoon, patungo sa buhay na walang hanggan. Amen.